If you smell what The Rock is cooking.
Alright, so what's up mga kaswerte? Ito medyo iba yung ating boses dahil medyo namamaos tayo dahil naulanan tayo nung nagbabako, no? At dahil wala nang bubong yung ating bako kaya naulanan tayo, nainitan. So kaya medyo nagkaroon tayo ng <clears throat> pagbabago sa boses mga kaswerte. Alright, so pero bago yung mga kaswerte, siyempre nandito pa rin ako para sa inyo. At sana sa mga nagsusubaybay ay patuloy niyo akong subaybayan, no? Si Kaswerte po, Kaswerte Mix Vlog. Alright, so buhay driver tayo ngayon mga kaswerte, kaya nandyan yung traffic ngayon, no? Ayun, no? Oh. Alright, so sobrang traffic mga kaswerte, kaya gagawa tayo ng isang video para po sa ating mga kababayan na siya pong mga kababayan po nating mga walang magawa sa buhay, no? At <clears throat> ganun pa man mga kaswerte, siyempre hindi po natin sila masisisi o hindi po natin sila <clears throat> ano ibig sabihin nito mga kaswerte, na hindi natin sila pwedeng akusahan kumbaga, no, sa kanilang mga sinasabi. Alright, <clears throat> so siyempre bago yan mga kaswerte natin na talakayin, no, ang mga kababayan natin na walang magawa sa buhay. Eh, kung bago na kayo napadpad dito sa aking channel, ayan, baka pwede nyo akong i-subscribe at siyempre pakipindot na rin inyong notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video na ina-upload ni Kaswerte dito lang sa aking channel, Kaswerte Mix Vlog. Alright, so ayan mga kaswerte, <clears throat> kaya nga sinasabi ko na walang magawa sa buhay ang ating mga kababayan dahil alam nyo mga kaswerte, sa talagang sa panahon ngayon ay kapag ikaw ay gumawa ng kabutihan, eh talagang pinagtatakhan pa nila mga kaswerte. Alright, so <clears throat> yun po ang nakakalungkot, no, sa ating mga kababayan na kapag nakakita po sila ng mga taong bumabalik loob sa pagiging mabuti bilang isang tao na nilikha ng ating Panginoon na napakabuti, eh isa pang pinagtatakhan, no? Nakapagtataka na kapag ang tao nakikita mong nagbabago at bumabalik sa pagiging mabuti, no? Alright, so bakit kaya mga kaswerte, no? At parang napakahirap sa kanila, napakahirap nilang tingnan ang taong nagbabago o nagbabalik loob sa pagiging mabuti.
Alright? <clears throat> So bakit ko nasabi, mga kaswerte, eh, talaga namang mapapansin po natin sa panahon ngayon, mga kaswerte, na sobrang talamak na po, no? Sobrang talamak na ang mga taong gumagawa ng hindi maganda sa kanyang kapwa-tao. Alright? <clears throat> So, mga kaswerte, wag po nating pagtakhan, no? Wag po tayong magtaka kung bakit po may mga taong gustong magbago, gustong baguhin ang takbo ng buhay nila. Sapagkat mga kaswerte, yung po tayo nung tayo po ay inilikha o nilalang ng ating Maykapal o ng ating Panginoon, di ba? Na tayo po ay mabubuti. Kaya wag na po tayo magtaka, may mga tao po tayong nakikitang nagbabago o nagiging mabuti o nagbabalik loob sa pagiging mabuti dahil yun po ang pagkalikha o pagkagawa sa atin. Mabubuti po tayo, hindi po tayo masasama. Alright? So ang nakakapagtaka ngayon, mga kaswerte, ay talaga namang talagang parang bago, no? Parang bago lang sa mga kababayan natin ang makitang may taong nagiging mabuti. Alright? So bakit kaya, mga kaswerte? Bakit kaya nakakapagtaka? <laughs> Bakit kaya nakakapagtaka kapag sila ay nakakakita o nakakasalamuha ng mga taong mabubuti? Alright? So gano'n na ba talaga kasama? Gano'n na ba talaga katindi ang ating sitwasyon ngayon bilang isang tao na inilikha ng ating Panginoong mabuti? Alright. So yun po ang ating dapat isipin, mga kaswerte. Huwag po tayong magtaka. Huwag po tayong mamangha kung may mga taong mabubuti o may mga taong gustong baguhin. Alright? Gustong baguhin yung kanilang buhay. Gusto nilang umangat sa buhay. Huwag po tayong magtaka, mga kaswerte. <laughs> Huwag po nating bigyan ng anumang ibig sabihin, no? Yung mga taong gumagawa ng mabuti, mga kaswerte. Sapagkat ang nakakahiya po sa ating Amang nasa langit, eh bakit ka gumagawa ng masama? Alright, yun ang pagtakhan mo, mga kaswerte. No? Bakit nga ba? Bakit ka nga ba naging masama? O bakit nga ba may mga taong masama?
Yun po ang pagtaka natin. Alright? Bakit po tayo magtaka na kapag mayroong tao tayong mga nakikitang mabubuti o nagbabagong buhay o naging nagbabalik sa pagiging mabuti? Alright? Kung hindi mo pa naranasan yung mga kaswerte, aba, ay magbalik loob ka na rin sa pagiging mabuti. Sapagkat nilikha po tayo ng ating amang nasa langit na mabubuti po tayo. Napakalaki po ng kanyang tiwala sa kanyang nilalang na magiging mabuti tayo, tapos ganito tayo. Diba? Tapos ganito tayo. Saan tayo kumukuha ng kapal ng mukha? No? So dapat magbalik loob na tayo sa pagiging mabuti mga kaswerte. Alright? Huwag po tayo magtaka. Nakakalungkot po, no? Nakakalungkot na tayong mga kapwa-tao, no, ay nagkalabo-labo na. Mahiya po tayo sa ating may kapal, sa ating amang nasa langit, no, o sa ating Panginoon. Mahiya po tayo sapagkat napakalaki po ng kanyang tiwala sa atin na tayo ay magiging mabuti, sapagkat tayo ay kanyang nilalang na mabubuti. Alright? So, ito po si Kaswerte ay lagi pong nagpapaalala sa ating mga kababayan, sa lahat po ng mga taong naliligaw, no? Naliligaw ng kanilang landas sa pagiging mabuti. Alright? So, ito na yung panahon mga kaswerte. Ito na yung panahon para buksan natin yung ating kaisipan, no? Upang baguhin, no? Nang tayo po ay hindi magtaka. <laughs> Di ba? Huwag tayong magtaka. Alright? So, ito po ang sinasabi ni lagi ni Kaswerte na tayo po ay magpakabuti. Di ba? Magbalik loob tayo sa pagiging mabuti, no? Nang hindi po tayo nagkakaroon ng inggit o sama ng loob, no? O yung mga bagay na hindi naman dapat ikakagalit, eh nagagalit ka, no? Huwag po ganun mga kaswerte. Marunong po tayong umunawa, o marunong po tayong magpakumbaba, no, sa mga taong nakikitaan po natin ng pagbabago o pagiging pagbalik loob sa pagiging mabuti. Alright?
Nakakalungkot po, mga kaswerte, na nakapagtaka na sa panahon ngayon na ikaw ay gumagawa ng mabuti. <laughs> Alright? Nakakapagtaka na pala ngayon na kapag ikaw ay gumagawa ng kabutihan sa iyong kapwa, ay nakakapagtaka. No? Huwag, mga kaswerte, sapagkat tayo po ay mabubuting nilikha ng ating Amang nasa langit. Kaya saan ka kumukuha ng kapal ng mukha? Lagi po yung sinasabi ni Kaswerte, saan ka laging kumukuha ng kapal ng mukha? No? Na ang kapal ng mukha mo, nagagawa ka ng masama. Gayong nilikha ka ng ating Amang nasa langit na mabuti. Alright? So ito po ay para dun sa mga taong naliligaw po ng landas, no? Huwag po natin silang pagtakhan. Alright? Huwag po natin silang bigyan ng anumang kahulugan, no? So nakakalungkot lang, mga kaswerte, na kapag tayo, no, tayo po mismo ay nakakaranas ng mga ganyang salita o ganyang imahe, no, ng mga salitang hindi dapat sinasabi, no? Kung kayo lang, mga kaswerte, eh nagbabalik loob sa pagiging mabuti, hindi mo maiisip na paratangan ang iyong kapwa. Dahil batid mo, dahil alam mo sa sarili mo kapag binanggit mo ang katagang ikakasama ng kanyang loob, ikaw mismo ay makakaramdam. Bakit? Sapagkat ikaw ay mabuti. Alright? Sapagkat lahat ng kabutihan ay naiintindihan mo kapag ikaw ay taong mabuti, gumagawa ng kabutihan. Alright? So wag po tayong magtaka na kung bakit may mga tao tayong nakakasalamuha, nakikita na nagmamagandang loob. Alright? So yun po, mga kaswerte, ang pansinin natin sa panahon na ito. Ganun na po katalamak ang kasamaan. Kaya mas nangingibabaw ngayon ang kasamaan kaysa kabutihan. Kaya kapag ikaw ay nakakakita o kapag ikaw ay gumagawa mismo ng kabutihan sa iyong kapwa, ay maraming nagtataka, maraming nagsasabing pakitang tao. Alright? Mga kaswerte, ang paglikha o paglalang ng ating Amang nasa langit sa atin ay buo po ang kanyang tiwala sa atin na tayo po ang gagawa ng kabutihan. Alright? Hindi po kailangan maggawa ng himala ng ating Amang nasa langit para maging mabuti ang isang tao o para baguhin ang isang tao.
Tayo'y pinagkatiwalaan ng ating Amang nasa langit na tayo ay maging mabuti. Kung ikaw ay isang ama, no, na meron kang isang anak o marami kang anak, buo ang tiwala ng magulang sa anak na magiging mabuti siya, sapagkat ikaw na ama ay napakabuti. Alright? <clears throat> So yun po ang dapat pansinin natin sa panahong ito, mga kasulti, no? Hindi po porkit nasa social media tayo, lahat ng bagay na naakala mo ay maraming matutuwa, na maraming papansin sa iyo. Pero kung papansinin ng mabubuting tao, no, yung nakikita natin sa social media ay wala na pong pakundangan. Alright? Wala na po talagang control, no, yung ating mga kababayan sa paggawa ng kanilang mga video or sa personal na buhay, mga kaswerte. Alright? So maging mabuti tayo, mga kaswerte, maging mabuti tayo nang tayo po ay lumago. Alright? Huwag po tayong magtaka na kung bakit ang kapitbahay o ang mga kaibigan natin, eh, nakikitaan po natin ang pag-angat sa buhay o pagbabagong buhay. Huwag po nating ipagtaka yan, mga kaswerte. Alright? Sapagkat yun po ang hangad ng Panginoon sa atin, na tayo po ang kanyang nilikha ng mga tao ay mabubuti, sapagkat hindi po naglikha ng masamang tao, no? Ang ating Panginoon. Napakalaki po ng kanyang tiwala sa atin nung tayo po ay kanyang binigyan po ng buhay. Alright? So dapat mapansin natin yan, mga kaswerte, no? Hindi po ang mga bagay na pinapansin natin ay yung mga nagpapasama pa lalo, no, sa kapaligiran o sa mata ng mga kabataan. Alright? Paano magiging mabuti, no, ang sambayan ng katauhan kung tayo mismo, no, kung tayo mismo ay sumasang-ayon, no, sa hindi magagandang sitwasyon? Alright?
So maraming bagay tayong pwedeng ilabas sa social media na kapupulutan ng aral. Alright? Kapupulutan ng pagiging mabuti bilang isang tao. Alright? Hindi porkit pare, hindi porkit pastor, no? O kung sino mang may mga katungkulan sa simbahan, sa kanilang mga simbahan, eh sila lang ang may karapatang magsalita, no? Para sa kabutihan. Hindi po lahat ng mga taong nagsasabing sila ang utos o sila ang pinagkakatiwalaan ng Panginoon ay sila lang ang may karapatang magsalita ng tungkol sa kabutihan. Hindi po. Lahat po tayo. Lahat ng nilikha ng Panginoon, lahat ng nilalang niya, no, ay may karapatang magpaalala, no, sa kanyang kapwa-tao na ipadama o ipaalam ang kabutihan ayon sa kanyang mga gawa. Alright? So ano ba ang mga gawa? So ano ba ang gawa ng ating Panginoon? Siya ba ay gumagawa ng masama? Alright? Kaya matuto po tayong mahiya sa ating sarili. Alright? Matuto po tayong alalahanin, no? Matuto po tayong mag-alala sa Kanya, sa ating Panginoon, na kapag tayo po ay gumagawa ng kasamaan, ha? Matuto po tayong umalala sa Kanya kapag ginagawa mo yung kasamaan na yan. Alright? Simpleng buhay, simpleng pakikitungo, o simpleng paggawa ng kabutihan sa ating mga kapwa tao, ay gawin po natin yan. Good morning, mga kaswerte. Magandang magandang umaga sa inyong lahat, no? Sa aking mga kapwa-taong mabubuti. Ayan, patuloy po nating suportahan si Kaswerte, no? Na hindi lang po si Kaswerte, no? Tayo pong lahat na gumagawa ng kabutihan sa ating kapwa ay pwede po nating ilabas sa social media, mga kaswerte. Alright? <clears throat> Kaya anuman ang iyong ginagawa, no, sa pang-araw-araw, no, sa tingin mo eh successful ka, ay huwag mong ikahiya, mga kaswerte. Huwag mong ihiyang i-share, no, ang mga kabutihan yan. Sapagkat sa panahon ngayon, mga kaswerte, talaga namang talamak, no? Talamak na yung ating kasamaan na nakikita natin sa ating paligid.
Alright? Dahil ang tao ay sadyang nakakalimot ng gumawa ng kabutihan sa kanyang kapwa. Kaya ganun po ang nangyayari. So huwag po nating hayaang makalimutan, no? Huwag po nating pabayaang makalimutan ng ating mga kababayan, no, o ng ating mga kapwa-tao, no? Huwag po nating hayaang makalimutan ang paggawa ng kabutihan. Alright? Gawin po natin at i-share natin sa ating mga kababayan. Alright? So hanggang dito na lamang mga kaswerte at maraming maraming salamat sa inyong suporta. At kung mayroon po kayong gustong i-komento sa video kong ito, ayan, mag-comment po kayo mga kaswerte. Alright? <clears throat> So hanggang dito na lang mga kaswerte at sana patuloy tayong gumawa ng kabutihan sa ating kapwa, no? Patuloy po natin gawin ang mabubuting kaalaman nang tayo po ay hindi naliligaw ng landas. Alright? So, maraming maraming salamat sa nagtutok dito sa aking video. Sana ay naging silbing aral ito sa bawat makapanood, no, nitong aking video ito na sana ay isa ka na sa mga siswertihin sa mga araw na ito pagkatapos mo mapanood ang video ito. Alright? Gawin mo lang ang pagiging mabuti sa buong buhay mo. Alright? <clears throat> So, maraming maraming salamat sa lahat na nagtutok at sa lahat po ng nagsusuporta kay Kaswerte. Ito po si Kaswerte, ang lagi nagsasabing tayo po ay gumawa ng mabuti sa ating kapwa nang tayo po ay swertihin sa buhay.